Sang-ayon po tayo sa obserbasyon ni former Senator Antonio Trillanes tungkol kay Sara Duterte, tungkol sa mga Duterte, lalo na po tungkol kay Digong. Madalas ay tama ang isang ito. Hindi patitinag, lahat ng kanyang gustong ipaglaban ay pinangangatawanan niya. Hmm. Yung kanyang paglaban sa mga katiwalian at kawalanghiyaan ng mga Duterte, yan po ay matagal na niyang um, target dahil gusto niya na ilagay sa tama ang ating bansa. Yan ang totoo. Sabi ni former Senator Antonio Trillanes, si Sara yung front lang niya, uh, yung pagiging kuno ay confident. Hmm, totoo yon. Nakikita ko rin na yung minsan pagiging kalmado niya, uh, kunwari napakabait, pero sa loob-loob nanggigigil yan. Kung naalala niyo po noong panahon ng eleksyon, abay biglang lumabas na naman ang kahayupan na itong si Sara Duterte. Yung mga kalaban or yung mga uh, kongresista na pumirma, yung mga re-electionist na kongresista na pumirma sa impeachment, matindi niyang banatan. Um, inendorso ang mga kalaban nito, ng mga uh, congressman na yon, at walang habas yung kanyang pagbanat. Yung tipong um, napakababa, napakababang uri, napakasleazy ng laro ng isang Sara Duterte. Yon, lumabas noong panahon na yon. Pero ngayon, kung nakikita nyo, balik maamong tupa na naman tong isang, itong isang ito. So nakikita natin yung pagiging plastic na ito eh. Pero ang totoo niyan, hirap na hirap na ang kalooban nitong si Sara Duterte. Sa tingin ko rin. Yung confidence niya na nakikita natin ngayon, front lang daw yan, kaplastikan. Sabi nga ni uh, Antonio, uh, Senator uh, Trillanes, I can imagine her shaking. Hindi nakakatulog yan. <laughs>